Utang ko nga.
Dapat sa video ka na.
May dala ka kasi ako. Bigat. Guys, nandito kami. Naglaro. Nag-upload ako sa YouTube eh. Ewan ko kung...
Marunong ka rin pala sa social media.
Oo.
Kami yung partner ni Joanne.
Oo.
Yan.
Kapartner ko yung suot niya, si Ate Pat. Couple kami.
Pagbaba mo, ang ganda niya.
Oh my God, naririnig ko na yung ano. Excited na ako.
Tingnan mo, ang ganda niya.
Oh my God, andun siya oh. Lapit na. Tingnan natin, guys. First time ko lang dito.
Ang ganda siya.
Baka malaglag ang cellphone natin. Ang dami hagdanan. Pagod.
Pagpabalik tayo, bangot tayo nun. Lalo kang pagod.
Magsiswimming pati.
Oo.
Nanlalambot na ako. <laughs> Hagdanan pa lang.
<laughs> Ang bilis mo. <laughs> Silang bagal.
Asan na sila?
Pagpabalik ang nakakaano. Saan kayo nadaan, ano? Sir, yung pagpabalik dito?
Ang sarap pag ano.
Alin mas madali?
Oh my God, nandito na!
May hagdan doon? Ay, dito na lang.
Dito na. Oh my God. Oh, ang ganda niya. Andun siya. Oh, bukas.
Oh, that's it.
Meron pa. Ang haba pa ng hagdanan.
Kaya masaya. Walang tao.
Oh my God. May tao siya, oh.
Tayo mo dyan.
Ate Pat, may tao dun, bata.
Saan? Doon din nga kami kanina.
Saan tayo, guys?